Gawa ulit tayo na ating pwedeng kainin. Yan lang muna sa ngayon. Ayoko ng carrot. Gusto ko lang yan. Tsaka gulay mamaya. Sa ating hapunan yan. Makikita ko sa inyo mamaya pagtapos na. Cucumber at saka ano lang. Yung kakainin lang natin ang lalagyan natin ng egg. Dito na lang ako maglalagay. Ito na po yung ating egg. At yung kakainin lang natin ang lalagyan natin. Kasi pag nalalagay sa freezer ay hindi siya masarap. Kaya pagkakain na lang tayo, tsaka na lang tayo maglalagay ng egg. So yan. At pasensya na kayo at hindi natapat sa, ka-, sa aking camera. <laughs> Ang hirap talaga walang camera. Walang cameraman na magtututok. So yon, hanggang dito na lang. At pang ten days natin today, pang sampung araw. At mag, uh, mag papaki, ano uli, tingnan natin kung gaano kabigat tayo at kung gaano na yung naibaba, kung bumaba o nadagdagan pa. Kain po!
Kain po tayo. Kumain naman po ako ng isang takal na rice kanina. At ito po ang ating merienda. Hanggang mamayang hapon na po ito. So, ayan. Bye-bye. Update ko kayo.